Nakahanda na ang Metro Manila Development Authority para tiyakin ligtas at maayos ang biyahe ngayong undas. Mahigit dalawang libong enforcers ang itatalaga ng M M D A sa buong Metro Manila. Ang detalye sa report ni Denisse Osorio.
Simula October twenty-five hanggang November three, aabot sa two thousand four hundred enforcers ang nakatalaga sa buong Metro Manila, kasama ang no absent, no leave at no day off policy sa mga araw ng October thirty, thirty-one at November three. Ayon kay M M D A Traffic Operations Head Edison Nebrija, nagsimula na ang clearing operation sa limang pangunahing sementeryo: Manila North Cemetery, Manila South Cemetery, Loyola Memorial sa Marikina, Bagbag Cemetery sa Quezon City, at San Juan Cemetery. Kasama rito ang Metro Parkway Clearing Group na tutulong sa mga L G U sa paglilinis at pag-aayos ng basura bago at pagkatapos ng undas. May kanya-kanyang traffic rerouting plan at parking area rin ang mga lokal na pamahalaan sa paligid ng mga sementeryo. Kaya paalala ng M M D A, i-check muna ang Facebook o website ng L G U bago bumiyahe dahil karamihan sa mga sementeryo ay bawal na magpapasok ng sasakyan.
Yung pakikipag-ugnayan natin with L G Us also na panatilihing maayos at maluwag yung mga alternate at saka inner routes natin para maging alternatibong daan kung just in case na, uh, mapuno yung main thoroughfares natin like EDSA, C five and Commonwealth.
Bunsod ng inaasahang twenty hanggang twenty-five percent na pagdami ng sasakyan sa ber months, hinikayat ng M M D A ang publiko na gumamit ng pampublikong transportasyon, lalo na't inaasahan din ang bigat ng daloy ng trapiko sa EDSA na umaabot na ngayon sa four hundred thousand na sasakyan bawat araw. Kasabay nito, pinaalalahanan din ng Department of Health ang publiko na mag-ingat sa mga malatrangkasong sakit, lalo na't papasok na ang malamig na panahon. Tiniyak ng D O H na walang outbreak ng mga influenza-like illnesses kahit may bahagyang five percent pagtaas ng kaso. Mula ten thousand two hundred sixty-five, naitala ang ten thousand seven hundred forty cases nitong unang bahagi ng Oktubre. Paliwanag ni D O H Assistant Secretary Albert Domingo, karaniwan ang pagtaas ng malatrangkasong sakit ngayong amihan season at kadalasang tinatamaan ang mga batang may edad na lima hanggang labing apat na taong gulang na nakakaranas ng lagnat, ubo, sipon at pananakit ng katawan. Panawagan ng D O H, lalo na sa kabataan, para iwas trangkaso, maghugas ng kamay, magpahinga at kumain ng prutas at gulay.
Kung may sintomas po, huwag na pong pumunta sa sementeryo. Magpahinga na lang po sa bahay. Huwag po kayong mag-alala, hindi po kakalabitin ng inyong lolo at lola na namatay ang inyong paa.
Bilin rin ng D O H na magdala ng face mask sa pagpunta sa sementeryo at suotin ng maayos para iwas sa sakit. Magdala rin ng alcohol o hand sanitizer dahil minsan ay walang tubig sa loob ng sementeryo.
Dagdag ng D O H, available din ang kanilang mga mental health specialist sa kanilang mga health tent sa mga sementeryo. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.